Uh, pagkamatay nitong dalawang babae sa Naga City na kung saan ay itinuturong suspect yung inyo pong anak. Ano po yung masasabi niyo po sa publiko na kung saan na yung mga netizen ang dami pong uh, na naging uh, komento dito po sa nangyari? Ano pong masasabi niyo po sa publiko?
Ah, ang masabi ko lang dyan, nagawa lang ng anak ko yun dahil ano na siya, yung natawag na stress na, tapos hindi niya na kaya, kaya nagawa niya yun. Ang hiningi ko naman, mm, kapatawaran sa mga tao, o kaya kung ano, ano man, sana ma, no, maki, ma, makita niya nila yun, huwag na silang gayahin nila. Dahil nagawa nga ng anak ko dahil sa stress daw, anxiety, talaga sobrang problema niya na. Saka hindi niya matanggap na maghihiwalay na sila. Dahil sabi ng babae, maghihiwalay na daw sila. Kaya ayun, hindi niya na kinaya, hindi niya matanggap na maghiwalay sila. Kaya sinabi niya naman na <clears throat> pag message niya sa tugang, kaya sa, pag message niya sa kapatid niya, na ito ate, hingi ako ng kapatawaran dahil nagka, na, nagkasala ako, napatay ko ang asawa ko at ang kapatid. Kaya yun ang sinabi niya sa, sa message niya. Hanggang doon na lang.
Ba- bakit po nadamay yung pati yung kapatid ng
Siya, eh, hindi ko alam. Hindi ko alam yun. Malayo naman yan sa amin.